Hi guys, tara samahan niyo po ako magluto ng ginataang suso. Ayan, napakaganda po ng ating suso. Yan po ay hinugasan ko mabuti at pinutulan ko na po ng dulo ang suso. Katapos ko po magputol ng dulo ng suso ay ayan, mangunguha muna po ako ng pako.
Tayo mamamako.
At napakasarap po niyan lahok sa ating ginataang suso.
Muna tayo ng pako at tayo ay maglalahok sa ating suso. Maganda o bagong ulan.
Yan guys, pagkatapos po niyan ay hihimayin na po natin ito ng ganito at habang tayo po ay nagpapakayod ng niyog. Ayan. Gigisa lang po natin ang ating sibuyas at bawang. May sangkap po tayong onion, garlic, ginger at sili. Ayan, gigisa lang po natin yan sa katamtamang hina ng apoy. At pagkatapos po niyan ay ating igigisa ang ating lahok na sitaw. Ayan. Naglagay po ako ng sitaw para mas masarap po kapag sa ating itong isinama at isinahog sa ating ginataan. Ayan, naglagay na rin po ako ng two cups na gata ng nyog. Hintayin lang po natin na pakuluin ito at hanggang sa lumambot ang ating sitaw. Ayan, naglagay rin po ako dyan ng mga sili, one half tablespoon ng ground pepper, seasoning, at ang ating one half tablespoon ng sugar na pam-, tamang-tamang pampatamis ng konti sa ating ginataan. Naglagay rin po ako ng one half tablespoon ng salt. Yan, haluin lang po natin itong mabuti. Naglagay rin po ako ng paprika, pero yun naman po ay optional lang. Pwede pong wala niyan. Yan ay isa rin po nagpapaanghang sa ating ginataan. Ayan, lalagay na po natin ang ating suso kapag ka nalutong na po ang ating gulay. At pakuluan lang po natin ito mabuti. Ayan, siguraduhin lang po na abot sa loob ang pagkakulo ng ating gata para po lutong-luto ang ating ginataang suso. Ayan guys, napakasarap po niyang papakin at iulam, lalo na po kapag ka manamis-namis at medyo maanghang ang ating ginataan. Hintayin lang po natin na kumulo itong mabuti at para po sigurado talaga na lutong-luto ang ating suso. Ayan, takluban lang po natin ng mga three minutes at pagkatapos po niyan ay paang-angin natin o lutuin natin sa mahinang apoy. Naglagay rin po ako ng one half teaspoon ng seasoning dito, pampasarap at pampalasa sa ating ginataang suso.
Ayan guys, kapag ka po medyo naiga-iga na ang sabaw ng ating ginataan ay luto na po ito. Ayan. Isang napakasarap na ulam at napakasarap po talaga niyang papakin. Ayan. Kahit po lumambot na mabuti yung sitaw ay mas maganda po kasi yun po ay kapag sinupsup nyo yung suso ay parang sasama na rin doon or kakapit na rin doon ang gata at ang ating sitaw. Ayan, naglagay na rin po ako ng ating pako na hinimay kanina. Isa pa rin po yan sa nagpapasarap sa ating ginataan. Ayan guys, luto na po yung ating suso kaya lang kailangan nating lutuin pa ng konti at dahil naglagay tayo ng gulay. Ayan guys, isang masarap na pananghalian po ang aking naihanda ngayon at sana nagustuhan niyo po ito. Ayan guys, kung di ka po nakakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe po. At ganoon din po sa aking F B page, please follow and share. Isang masarap na ulam sa ating pananghalian, spicy suso with sitaw and pako. Try nyo na po ito sa inyong mga tahanan at meron na kayong isang masarap na pananghalian or hapunan. Thank you guys for watching.
I've been living tired, feeling I'm expired, looking for my grave.